Lamang. Kaya nga po, ang magiging pangalan po niya ay Microfinance Law for Women. Pero kasama po yung mga LGBT dito sa pwedeng mag-avail nito. Yun yung first, no? Pangalawa, nagdesisyon ako na gawin siyang batas because gusto ko siyang panghabang buhay. Pangatlo, para maging isang Pilipino, napakahirap po para magnegosyo. Kailangan meron kang collateral. Kailangan pag nag-loan ka sa bangko, kailangan meron kapalit. At saka grabe yung mga requirements. Ano yung mga kapalit? Yun yung mga collateral na tinatawag. Titulo ng lupa, kotse, bahay, para makakuha ka ng pera. So, ang gagawin natin dito, walang collateral, mababang interest, at magiging kabuhayan siya. Kumbaga, pwede siyang dagdag puhunan or puhunan sa negosyo para makapagnegosyo, makapag-start ng maliit na negosyo yung mga babae. At nakapag-desisyon din ako na gawin siyang batas because ayoko siyang mapolitika. Kumbaga, diretso yung application sa DSWD at saka online application. Hindi siya dadaan sa Kababaihan Party List. Ako po yung gagawa ng batas, pero hindi na po sa akin dadaan yung pag-release ng pera sa ganyan, yung mga ayuda or whatever, hindi na, hindi na po. Mas maganda po na hindi siya mapolitika kasi magiging batas siya.